Ayan po mga divers, naabutan po kami sa malakas na unos ngayon, no? Yan, kita nyo naman, no? Pumuputi na yung dagat, no, sa, dahil sa alon po. Yan. Malakas na po yung hangin mga divers. Yan. Eh. Grabe po. Grabe, ang dilim na po sa Cebu mga divers. Ay, malaking alon talaga. Yan. Kaya pabilisan po ng pag-uwi mga divers. Kita nyo naman yan, oh. Yan, oh. Sobrang lakas na po sa ulan. Yan. Umaangat na po dito yung alon mga divers sa ano, likuran ng bangka namin. Ito po yung nakatakot po. Buti na lang, um, apat lang po yung guest namin ngayon. Kaya uh, kayang-kaya po sa bangka namin. Yun po ang isang bangka yan mga divers, uh, hoping tayo po yan. Kasabay namin pag-uwi. Kasi pag hindi tayo uwi dito mga divers, siguradong uh, may mangyari sa atin, no? Kaya uwi kami kagad. Yan, mas lalo pang nagpalakihan yung naglalakihan yung alon mga divers. At lumalakas pa yung hangin, no? Yan, no? Parang kahit ako po, pag ano po, matamaan ng hangin, para din akong maano po, malabay. Yan po. Sobra, sobrang lakas po yan mga divers. Kita nyo naman sa video ko. Grabe, ang laki po. Grabe, ang lakas sa hangin.
Yan! Tumagilid na yung bangka namin. Muntik na.
Bilis ba?
Tumagilid na. <laughs> Sus nako. Medyo kinabahan ako noon ha. Tumagilid po kami.
Gini na kamay.
Ano, Jo? Okay ra?
Okay tayo.
Oh, kayang-kaya.
Buwang pa ni.
Ha?
Buwang pa ni.
<laughs>
Hindi ra ni.
Alon lang to ng ibis, Jo. Alon ng ibis. <laughs> Grabe.
Bago pag ano niya barko, kaya kaya alon.
Yan o. Yan. Sobrang dilim na po sa paligid mga divers. Yan o. Yan, nag naglalakihan na pong alon ngayon o. Kaya dandahan muna kami. Yan. Tumalsik na, tumalsik. Woo.
Ikaw na, iwag na yun. Wala, wag mo na yun,
Ha?
wala ka na yun, balising, balising ba? Balising ang mga Kaya tayo, di balising.
Balising hoping tayo kay Baud. Ah. Grabe oh. Grabe, sobrang lakas hangin po. Yun. Ito po nakakatakot mga divers no. Kasi kahit sa kahit sa malapit po, wala po kayo, wala po kaming nakita. Yung po hoping tayo po, sobrang layo nila sa amin. Oh. Yan na. Ayan na. Oh, grabe. Yan na. Ito po yung guest namin, tahimik lang po sila. Pero kinabahan na.
Yan, dandahan na po mga drivers para hindi naman po delikado. Kaya sa ganitong bangka pong dinadala natin, no, ah, kailangan talaga pag ano po, pag lalaruan lang natin yung alon. Kailangan talaga balanse po pag patakbo mo nito. Pag ano po, pag hindi mo po pinaglaruan yung alon mga drivers, siguradong may paglalagyan tayo. Ayan po, malapit na po kami sa dadaungan namin mga drivers. Buti lang po kanina, no, hindi po ah, natuloy yung tumaob ang bangka namin. Sobrang tumagilid na po siya, no. Buti na lang nakapag-balance po kami mga drivers. Kaya ayan, bumalik. Bumalik sa plaster yung bangka namin. Pag hindi ka naman ah, mabilis dito sa bangka, lalo na pag maalon, huwag ka na lang ano po, sumama. Baka may ma-disgrasya pa naman. Kaya ayan po mga drivers, no? Thank you for watching mga drivers.